Bagong line-up ng mga agents. Mas magaling nga ba kumpara sa main team? Unang team na nalaglag sa M D L P H Season two. Sino nga ba? Brokey at your service mga tropang Just M L, at ngayong araw panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idami nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Sa ikaapat na linggo ng kasalukuyang M P L P H, another rematch na naman ang ating nasubaybayan. The Orcas versus the Agents, ang tapatang Blacklist kontra Echo. Sa bawat paghaharap nila, halos wala namang nagbabago mga tropa. Simula M four, Echo lagi ang namamayagpag. Hindi na natin nakitang makabawi ang Blacklist. Pero ngayong araw, bagkus same result ang nangyari. Ibang Blacklist naman ang ating nakita. The Rookies kung tawagin laban sa Veterans. Ang bagong line-up ng Blacklist e isinabak agad sa team na nangunguna ngayon sa regular season. Ang mga rookies na sila Kimpoy, Rindo, Dominic, kasama ang mga veteranong si Owl at Yue. Gaya nga ng sabi ko mga tropa, walang pagbabago sa resulta. Echo pa rin ang nagwagi sa score na two zero. Game one eh mabilis nilang tinapos. Pero Game two, kinailangan muna nilang sumuot sa butas ng karayom upang manalo. Umabot pa nga sa thirty-eight minutes yung nasabing game. At makikita naman talaga natin nahirapan sila sa Blacklist. Sa post-match interview, aminado si KarlTzy na nahirapan talaga sila noong Game two. At yung bagong line-up daw ng Blacklist eh hindi dapat ismolin. Pero teka, hindi lang naman yan ang winika niya. Sa katanungan naman kung sinong team ang gusto niyang makatapat, walang alinlangan niya itong sinagot ng R S G P H. Well, kung maaalala natin, may nabubuong tensyon na talaga sa parehong core ng dalawang team. So kaabang-abang nga ang magiging laban nila, lalo na si Irrad na nagpapalakas na din daw. At usapang Blacklist na nga lang din. Unfortunately mga tropa, ang Akademya ang unang team na magpapaalam para sa ikalawang season ng M D L. Ito ay matapos ang ikalimang linggo ng nasabing liga. At kahit sabihin nating manalo pa sila sa lahat ng natitirang laban nila, wala nang pag-asa pang makahabol ng puntos ang Blacklist Academy.
Still, alam naman natin ang isa sa dahilan kung bakit ganto ang naging resulta ng kanilang takbo. Ibinalita natin noong nakaraan kung paano sila pinabayaan ng Lunatics na naging dagok sa kanilang M D L career. Bagamat nakakuha naman sila ng isang panalo sa pagbabalik sa Blacklist, hindi pa rin ito naging sapat. Sa nalalapit na pagtatapos ng M D L P H Season two regular season, sinong team naman kaya ang sunod na magpapaalam? Sinong team ang sunod na magkakampyon o mag-uuwi ng kampyonato? Will it be another championship for Echo Proud na nangunguna ngayon? O baka naman makakita tayo ng hindi inaasahang dark horse? Bago mo i-close itong video na ito, tropa, huwag mo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated ka lagi sa mga susunod pa nating hot topics. Sa aking mga nabanggit na pangalan, sa tingin nyo, sino kaya sa huli ang hihiranging Hall of Legends inductee? May iba pa bang mga pangalan na deserving din mapabilang dito? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just M L at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.